Anong ngayon, anong latest na development? Dati galing na sila sa akin ni sir. Ano yung masakit sa inyo, sir, na yung pinunta nyo dito dati?
Yung una yung vertigo.
Mm.
Tapos yung nga yung stiff na yung dito.
Mm.
Tapos yung sa shoulder problem, saka back problem.
Yun ang inano mo sa akin dati.
Ngayon,
Ngayon, ano yung problem? Ano nangyari nung dati?
malaki na yung pagbabago. Kasi wala na yung sa low back pain. Except nung last week, medyo namali lang ako ng buhat.
Mm.
So parang medyo oo nga, alam ko na.
O, di ko na kasalanan yun. Ikaw nagmali.
<laughs> Hindi, saka pinababalik mo rin ako eh.
Ngayon, sa vertigo mo.
Sa vertigo, malaki na.
Vertigo.
Malayo na. Kung dating, let's say, kunyari, mabilis, kahit yung pagbangon lang, nahihilo na. Ngayon, wala na siya actually totally. Meron lang minsan na pag, oo.
Sumusumpong na lang ng ganon.
Pero hindi na yung dati na hindi ka talaga makakilos pagbangon. Wala na yun.
Okay. Ito na naman problema niya. Nagkamali raw siya ng buhat daw sa nung nakaraang araw.
Saka yung itong isang shoulder, itong shoulder ko na isa.
Tsaka,
Alam mo ito bagay din sa inyo, na-dislocate na rin kasi ito noon.
na-dislocate before.
Pero, nung inano mo naman nun, nawala eh, bumalik eh.
Mm. Oo, syempre, inaangat ko to eh.
Oo. Oo, bumalik.
Tsaka malalaman nyo pag dislocated yung shoulder nyo, hindi nyo yan mapiperfect na maangat. Kasi biglang lulusot tong ano, pag nakadislocate yan, nakakatakot iangat. Pag dislocate yan, sabihin natin nakakalahati. Pag inangat nyo yan, lulusot yung head humerus, bababa yun dito.
Oo.
Ngayon, hindi nyo na maangat yun. Pero kaya ko namang ibalik yun.
Ang naging main problem sa akin, Master, pag may inabot akong ganyan, lalo pag nakabitin ito,
Mm. Mm. Ano nangyari?
mangiyak-ngiyak ako eh.
Mangiyak-ngiyak ka? Sobrang sakit?
Para siyang lumabas, tapos hindi mo na siya may kilos.
Ah, okay. Na ano na siya.
Yung pag ganyan na ganyan, oh.
Nagkakaroon na siya ng parang space dito. Ah, sakit.
Oo. Pero,
Ang gagawin mo nun, ipitin nyo. Itong kamay nyo, ipitin nyo sa kilikili nyo. Kung sakali ah, kasi siya, parang feeling ko, ang assessment ko sa kanya, parang lumuwag. Nung pag pinipilit niya, oh,
yun, ganun, ganun, pag ganyan ako.
uy, ano yun? Ganunin mo ngayon. Maglagay ka ng, ano mo ng towel yung kamay mo, palad mo, ganunin mo.
Ay, parang,
Ipitin mo. Para, kasi, pansinin mo yung anatomy nito, ng shoulder. Yan o, bumaba. Pag tinukura mo yun dito, aangat ulit yan. Pero pag tinukura mo yun sa taas, bababa yan. So, ito sa kilikili to eh. Sa kilikili ang ano. Ganunin mo para umangat. Pero mas maganda kung mas matambok. Kung sa sarili nyo, kung wala pa kayong ano ha, kung walang mag-a-assist sa inyo. Pero sabihin na natin, nandun kayo, kunyari, nandun yung kapatid mo, tol, parang ano ko, ma, masakit. Ganito yun ha, in case of emergencies, para sa sarili nyo, kaya nyo. O, hawakan nyo yung kamay ni sir. Ito, o, i-shoot mo sa kilikili. O, hawakan mo dyan. Tapos, angat mo ng pag ganun. Bukod sa na May kalso na rito, maiaangat mo pa siya. Kumbaga, tulong na yun. Kasi kanina, pansinin nyo, pareho lang yun. Oh. Eh kasi sino kung may power pa, aangat siya bigla.
Although hindi ko naman binanggit sa'yo nung last time. Pero yun nga, nawala din talaga siya eh. Kahit na minsan may ginaganon ako, hindi na siya,
Eh, kasalanan mo eh, pumunta kayo rito eh. <laughs> Okay, relax lang. Pero ang mahalaga, maganda yung feedback nyo sa akin kasi ang hirap na may vertigo.
ano,
Kaya-kaya, kung may mga vertigo kayo, subukan nyo ako. Hindi ako sa nagmamayabang. Subukan nyo ako. Malaki magiging improvement niyan. Baka hindi lang mag-improve, baka mawala na talagang tuluyan. Kasi ang dami na akong hinandle yan tayo. Kayang-kaya natin yan. Higa kang patagilid.
pero binilihan mo naman ako nung ano eh, gumaling eh. Kahit mga one, kung meron pang slight na,
Oo. Kung yung mga, siyempre, hindi natin maipapangako yung movement natin eh. Katulad dito, bumuhat ka nung nakaraang araw, alam mo.
oo nga.
Eh, ganun talaga. Siyempre, ikaw galing, sa dami ng kino-complain mo, in-anticipate ko na na ano, in-assume ko na na <laughs> baka may matira. Kaya, pero at least ang tagal. Pero kita niyo yung develop. Ang layo, ang layo. Hindi niya na ininda yung mga before. Doon lang sa ano, pasalamat na kayo ron sa vertigo. Alam niyo yung may vertigo, sira na kagad yung buhay niyo, bumangon lang kayo sa higaan.
Oo, malaking pasalamat. Ang laki.
Kumbaga,
Kasi,
sira na kagad yung mood niyo eh. Babangon ka sa higaan, yung mundo mo.
disabled na agad.
Disable ka na kagad.
<laughs> Hindi pa,
Dapa ka, dapa.
ano pala, babangon ka pa. Sira na agad diskarte.
Baba. Kaya nga eh, yung pagbangon, dapat yan yung ano eh.
Pre.
Hoy, babangon na ako. Goods. Kumbaga, pasimula ng araw. Sisimulan ka agad ng ano eh. Bigat ng katawan. Problema. Kaya sa mga bagong ano, baka may bagong nakakanood sa akin, baka may mga kamag-anak kayo may vertigo, patry nyo sa akin. Baka nagme-maintenance na ng kung ano-ano yan, baka gumagastos na kayo. Hindi kayang i-adjust ng gamot ang vertigo. Kailangan yan, literal na adjustment para mawala yung pagkaipit ng mga artery rito.
Pero eh, train mo sir. Ah! Bihaya ah.
Taas mo yung balakang mo, sir. Balakang po. Sorry po.
Lagay sa tiyan. Lagay sa tiyan yung kamay. Yan. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
Kunin ko ito.
Okay, upo kayo.
Lakas to.
Saan yan? Farm? Farm yun yan.
Dito sa kasama.
Ingat kayo pa uwi, dahan-dahan lang. Mukhang habang pahapon ng pahapon.
Oo.
Tahimik. Baka mamaya biglang bumulusok. Ganito yun, oh.
Taal, Batangas.
Ba, nasa Batangas yung ano?
Ngayon yan, eh.
Nasa Batangas yung ano? Oh,
Oo, kakashare niya lang sa akin. Lakas eh.
ang lakas ng hangin, oh. Laglag, laglag mo na katawan mo. Yan. Okay, sir. Oh, check mo ngayon, pati yung balakang mo, pati yung... Oh, okay. Balakang. Yan, yung tinuro ko sa inyo.
Oo, yun nga. Sa umaga, isa lang.
1, 2. Yan lang.
Yun lang, ganun lang.
Very ano, hindi kayo mauuwi sa severe moment.
Oo nga.
Okay? Thank you so much.
Mas, oh, thank you, master.
Ingat kayo sa biyahe nyo.